Good morning, guys! Manguha tayo ngayon ng kalamansi. Ayan. Ang daming bunga, guys, ng kalamansi nila. Nakapanguha na nga po ako. Ayan, oh. Ito yung iba naming nakuha. Kaingayan lang dito, guys, kasi malapit kami sa mga manok. Maraming manok dito. Ayan. Ang daming puno dito, guys, ng kalamansi. Isa. Baba lang yan, guys. Ayan, oh. Mga five, five feet lang po yan. Hmm. Meron din po dito, guys. Tatapang, guys, sa mga manok, oh. Ito yung pa-, dalawang puno, guys, pangalawa. Ayan, guys, di ba? Ang daming bunga. Hindi ka nabibili ng kalamansi. Tipid-tipid din tayo pag may time. Ang dami niyang bunga, guys. Ayan. Oh. Nakakatuwa ang kalamansi. Yung mahilig dyan magkalamansi juice. Ayan, guys. Sawang-sawa ka. Ito yung isang puno, guys. Ayan. Kasing li, kasing lakihin ko lang tong isa, guys, oh, mga four eleven. <laughs> Ang liit lang ng puno. Ayun, meron pa pala akong nakitang hinog. Ayan, guys, di ba? Buti na lang, guys. May kapitbahay kaming ano, may puno ng kalamansi. Kaya hindi na kami nabili, guys, ng kalamansi. Ayan, nahingi, nahingi na lang kami dito sa farm. Ito po yung isang puno, guys.
Oh, di ba? Dami niyang bunga, guys. Grabe. Ayan. Sarap manguha. Oh. Pwede na tayo magbenta nito, guys, kasi ang daming bunga. Sayang naman. Oh. Ang liit lang ng puno niyan, guys. Oh. Ang daming bunga. Napakadami, grabe.
Lani, pa-register nga ng
Ang daming bunga ng kalamansi ni Marisa. Nananabong ba to? Ay! Ay! <laughs> Nakakatakot yung mga panabong na manok, guys. Baka tayo ay madali. Oh, ayan, di ba? Ang ganda dito, guys. Ang linis ng farm. Meron silang lansones dito, guys, na puno. Ayan po, oh. Lansones po yan, guys. Ayun pa, sa dulo.